Okay, good guys, no? So mayroon tayong service dito na LG, no? Walang power, no? So ang tema natin ngayon, guys, ano ba ang dapat gawin kapag no power ang isang washing machine? Una, tingnan niyo yung saksakan niyo, yung outlet niyo, try niyo ilipat sa ibang saksakan kung gumagana, no? Kapag ayaw pa din, pwede niyo tingnan yung mga wiring, no? Tulad nito guys, oh, yan, no? Ang mga wiring nito guys, nginatngat siya ng daga, no? So tingnan niyo yung paligid ng washing niyo, baka may mga balat ng wire kayong nakikita, or kung kaya niyo buksan, buksan niyo yung washing niyo, tingnan niyo kung may mga ngat-ngat ng wire, no? So kapag may ngat-ngat, maaring pwede niyo siyang i-DIY, no? Kasi color code naman yung mga wiring, no? Kung ayaw pa rin guys, pag ganun, tawag na kayo ng technician, no? Kapag hindi talaga na nag-on, no? Wala namang ngat-ngat, okay naman yung saksakan. So kapag ganun po, kailangan na siya ng technician. Medyo mahirap na siya i-DIY, no? Kapag ganun ang problema, no? Kasi yung pag-check ng fuse, gawain po ng technician, no? Or minsan naman kung may mga kayang mag-DIY, pwede naman nilang gawin, no? So yun po, no? Unang step na gagawin nyo kapag no power ang inyong mga automatic washing machine. So tulad nito guys, ayan, ngat-ngat siya ng daga. So ang gagawin namin dito, ipipix namin itong mga wiring na nginatngat, kukonect natin, no? Tapos itesting natin kapag na-connect na natin. So usually kasi guys, ganun ang problema, no? Yung mga washing machine natin, laging inangat-ngat ng daga talaga yan, binabahayan, no? Kaya kinakagat nila yung mga wire hanggang maputol, no? So 80% kasi guys ng mga sira ng washing, ngat-ngat siya ng daga, no? So lalo na kung yung area na napaglagyan ay kayang pasukin ng daga. So yun, no? Ito guys, pinix lang natin yung wire, dinugtong lang, okay na ito, no? So yun, no? Tips lang guys kapag no power ang inyong mga washing machine. So yun po, no? Anong dapat unang i-check kapag nagkaroon siya ng ayaw mag-on. So yun, no? So tips lang doon guys ating mga customers o sa mga gumagamit ng mga automatic washing machine. So yun, minsan kasi guys ang ayaw mag-on, minsan sa saksakan lang eh. Kaya kailangan lipat nyo sa ibang saksakan na gumagana. Kasi minsan marami kaming sinaservice na saksakan lang yung problema, no? Okay, thank you, bye-bye.